Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Oo nga eh, yan. Ma'am Jean, meron pa po kayong mga other updates na gustong sabihin or may mga plans pa rin po ba ang NCSC na dapat pong abangan ng ating mga senior citizens na mga nanonood at nakikinig sa atin ngayon?
Yes, salamat ng mabuti, Ember at saka Jen, no? Sana ay hindi ito ang una at huling pag-imbita ninyo sa amin habang inilo-launch natin ang full implementation ng Expanded Centenarian Cash Gift.
Of course, of course.
Tayo po ay tumatanggap na ng application forms, no? Bisitahin lang po natin yung aming website, www.ncsc.gov.ph. Andun po yung forms natin. O kaya dumulog po kayo sa inyong pinakamalapit na OSCA o Social Welfare Development Office kung saan kayo miyembro at pwede po kayo doon humingi ng ating requirements kasama po ng ating application forms. Ang application forms po, pwede po kaagad yan masubmit ninyo upang maproseso yan at harinawa ay kung kumpleto naman at validated ito, no, may ibibigay naman po, may schedule tayo for the payout.
Thanks for watching!
Ayan.
Please don't forget to like, share, and subscribe!